Nanindigan ang liderato ng mababang kapulungan ng Kongreso na walang bahid politika ang ginagawang imbestigasyon ng ilang komite sa usapin ng POGO, illegal drugs at EJK, tulad na lamang ng ginawang alegasyon ng pangalawang Pangulo. Binigyan diin pa ng mga mambabatas na nakabatay sa ebidensya at proseso ng batas ang kanilang imbestigasyon. Kunin natin ang live report ni Vic Somintac. Vic?
Alex, trabaho lang at walang personalan. Ito ang sagot ng liderato ng Kamara sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na politically motivated ang pagbuo ng mababang kapulungan ng Kongreso ng tinatawag na Quad Committee na nagsasagawa ng investigasyon sa isyu ng POGO, illegal na droga, extrajudicial killings at paglabag sa karapatang pantao. Mariing itinanggi ng Kamara ang alegasyon ni Vice President Sara Duterte na politically motivated ang ginagawang investigasyon ng Quad Committee ng Kamara sa isyu ng POGO, illegal na droga at extrajudicial killings na naganap sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni House Assistant Majority Leader Congressman Jefferson Khonghun na nakabatay sa ebidensya at proseso ng batas ang ginagawang investigasyon ng Quadcom.
Doon, nakatakip sa kanya, takip ng kanyang pag-alis, lalong-lalo na yung notarize ng kanyang affidavit.
Ayon kay Khonghun, walang layunin ang Quadcom na may gustong patamaan sa investigasyon ng apat na komite ng Kamara. Hinamon ng mambabatas ang pangalawang Pangulo na harapin at ipaliwanag sa Kamara ang pagkakadawit ng pangalan ng kanyang asawa na si Attorney Mans Carpio at kapatid na si Congressman Paolo Duterte sa isyu ng iligal na droga.
In a short while, the Regiment Commander will give a series of commands for the
So itong investigation na to, walang tinitignan, walang sinisino, basta kung sino yung lumabas at na-implicate dito, eh talagang titignan, bubusisiin at iimbestigahan ng Kongreso. At sana maintindihan din ni VP Sara, no? Wala itinatago, wala naman siguro silang, hindi naman siguro dapat sila matakot na humarap sa Kongreso.
Would like to comment pagtugis kay Alex.
Sinabi naman ni House Assistant Majority Leader Micaela Suansing na mahalaga na malaman ng publiko ang investigasyon ng Quadcom ng Kamara dahil mayroon itong kinalaman sa matagal ng social ills na kinabibilangan ng POGO, illegal drugs at extrajudicial killings.
Kasi hindi naman tumigil yung ating gobyerno, sa pag-alis ng sa ating bansa, meron nag-arrest na sa kasalukuyan. Hindi po
Inihayag ni Suansing na hindi politically motivated ang investigasyon ng Quadcom dahil ang layunin nito ay ugatin ang punot dulo ng kaso ng illegal na droga at extrajudicial killings upang mapanagot ang mga personalidad na kasangkot at mastermind.
Binibigyan po namin sila ng pagkakataon na i-clear yung pangalan nila sa Quadcom kung Kung ganun nga yung patutunguhan, as Cong Jay said, we follow the evidence. So kung hindi po sila guilty, kung meron po silang nais na linawin sa Quadcom, ito na po yung pagkakataon na humarap sila.
Nauna nang ipinahayag ng Kamara na ang pagbuo ng Quadcom na kinabibilangan ng House Committees on Public Order and Safety, Dangerous Drugs, Public Account at Human Rights ay maamyendahan ang mga kasalukuyang batas na nagbigay daan para mamayagpag ang operasyon ng iligal na POGO, iligal na droga at paglabag sa karapatang pantao. Alex, inihayag pa ng Kamara na convenient excuses lamang ang pahayag ng mga nadadawit sa kasong ito, partikular ang pangalan ni Mans Carpio at Congressman Paolo Duterte sa isyo ng sinasabing illegal na droga matapos na lumutang ang testigo ng Quadcom doon sa ginanap na pagdinig ng Quadcom sa Bacolor, Pampanga na si Jimmy Lugab na sinasabing ang naturang mga personalidad ay nasa likod ng importasyon ng shabu. Sa susunod na pagdinig sa araw ng Huwebes o Biyernes ay ipapatawag o imbitahan ang mga idinawit ng naturang testigo. Balik sa inyo, Alex.
Okay, Vic, bagamat wala namang direktang pag-uugnay sa pangalawang Pangulo sa mga usapin ng POGO, illegal drugs at itong EJK, dyan ba sa Kamara, maugong ba yung usapin ng impeachment laban sa kanya?
Alex, dahil kanina maagang nag-adjourn ang sesyon ng Kamara, inatasan ni House Speaker Martin Romualdez si House Communications Head Deputy Majority Leader Erwin Tulfo na humarap sa media at categorically tinitindigan ng liderato ng Kamara na walang anumang hakbang ang alinmang mga miyembro ng 19th Congress na magsampa ng impeachment case laban sa pangalawang Pangulo, Alex.
Okay, maraming salamat sa iyo, Vic Somintac. Mata natin dyan sa Kongreso. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25tv.